Lauman matud pa nga mudagsa ang mga deboto sa kapiestahan ni Senyor Santo Niño de Bula karong umaabot nga Enero kinse sa pagtuo nga kung makatambong sa kapiestahan og makagunit og makakuha sa bulak gikan kay Niño, maghatod og milagro sa ilang mga kinabuhi. Ang selebrasyon gikalangkuban sa mga aktibidad sa Inland Procession ug Fluvial Parade isip highlight sa maong kapiestahan.
All set na uh, sa atoang mga uh, religious traditional activities, social uh, activities, and of course sa uh, peace and order, especially sa atoang traffic rerouting. So hopefully nga magtinabangay ang tanan.
Kaganinang buntag, gipahigayon ang panagpulong alang sa paghanay sa security plan kauban ng P N P, J T F, P C G, B F P, Public Safety Office ug L G U Gensan.
Naa man tay uh, ipa-issue nga nga sticker P U G P U B for the pa, mga gusto mamasahero, intended lang na sa taga Barangay Bula para dili pud ta mag-congest og traffic, and then limit limited ra pod ang kuan ang sticker nga ipang ipa-distribute.
Uh, we've discussed yung security measures and uh, nadunggan pod namo ang concern sa mga taga-barangay uh, in order for the event to be successful and uh, secured this coming fiesta.
Gatusan matod pa ka mga miyembro gikan sa mga law enforcement agency sa Gensan ang mamahimong i-deploy atol sa kapiestahan.
Ang for approval pa no ni si City Director, but ang initial figures namo nasa four hundred sixty-eight uh, security personnel, but uh, madugang pa na, but because uh, excluded uh, therein pa ang mga to ang force multipliers.
Highlight sa maong panagpulong ang paglatag sa traffic flow asa gibutyag sa labaw sa City Traffic Transport and Management Division nga ginadili ang illegal parking bisan pa man og panahon sa kapiestahan.
During the, the fiesta, eh, we advise them, we talk to them, convince them na sana kung ano yung patakaran na ililatag sa i-implement nung during the ng during ng fiesta as sunod tayo.
Giawhag usab sa punong barangay ang tanang deboto ug ang publiko nga saksihan ang selebrasyon sa kapiestahan sa ilang barangay.
Ginaimbitahan ko kamo sa pag uh, join sa atoang kapistahan karong January fifteen. Daghan ta kayo nga mga eh, pasundayag pud nato diri sa atong kapistahan. Viva Pit Señor! <laughs>
Ang kapiestahan ni Senyor Santo Niño de Bula ang usa sa mga pinakasikat ug pinakadakong selebrasyon sa rehiyon asa ginadugo kini sa pipila ka mga deboto sa simbahang Katoliko. In the heart of changing lives, kini si M J Fernandez sa Brigada News Gensan. Brigada News.